O, pagbigyan niyo ako, birthday ko naman. O, di ba? Todo emote. <laughs> Walang kokontra. <laughs> So ayun na nga at samahan niyo kami ni Maron sa aking munting selebrasyon. Nagtitipid ang lola, charot. <laughs> Parang ang aking anak nga ang may birthday at nakapula pa siya. At siya nga ang nagdesisyon na dito kami mag-celebrate sa may S M City, Cabanatuan. Napakadaming ang bayan na walang kuryente kasama ang Cabanatuan. Kaya ang mga tao nagpunta dito sa mall para magpalamig. At napakamahal nga ng gasolina kung gagamitan nila ito ng generator. Walang mayaman, walang mahirap ngayon, pantay-pantay. Pwera na lang yung sobrang mayayaman, may mga generator sila. At hen nga at vinidyo ko, napakadaming tao dyan. Punong-puno nga ang S M, kahit saan ka mapunta may nakaupo sa gilid. O bago ang lahat, magpapasalamat muna ako sa mga nagbigay ng stars. Sa kumare kong si Kathy Ponce, sa aking pinsan na si Melody Roque Narciso, at sa aking pinsan na si Bloody na nasa Amerika. At sa mga magbibigay pa dyan, go na. Isa-shoutout ko kayo sa susunod na video ko. At sa nagbigay ng pera sa GCash, ang aking kapatid na si Rainer Sembrano, also known as Asunta. Maraming maraming salamat sa inyo. Heto nga at makikita nyo sa video na pagkadami-daming tao dyan. Sa sobrang dami, napakainit na, nakakaloka. At heto nga ang anak ko, puro laro ang ginawa. Talagang in-enjoy niya ang aking birthday. Siya nga ang sobrang nag-enjoy dyan. Pero okay lang naman sa akin. At least, napasaya ko ang anak ko sa aking birthday. Grabe nga yung tao dyan, makikita nyo naman, o diba, dikit-dikit. O baka magkapalit-palit kayo ng mukha dyan, charot. <laughs> Abay, syempre, habang inaantay ko si Maro naglalaro, naglaro din ako. Abay, syempre, nag-feeling bata ang lola nyo. <laughs> Syempre, hindi naman ako papayag na hindi mag-enjoy. Kailangan mag-enjoy din ako. At heto nga, at ramdam ko na yung pagod at saka yung antok dyan, nakakaloka. <laughs> At ramdam ko na rin yung gutom. Kaya heto nga, at pababa na kami ni Maron at naghahanap na kami ng makakainan. Lahat nga ng kainan dyan, punong-puno. At hindi ka nga makasingi. Dito nga kami napadpad sa may gilingan, sa may rice all you can. <laughs> Tigatlong rice yata kami ni Maron dyan. Nakakaloka, napakadami ko nakain. Maraming maraming salamat po sa mga bumati sa aking kaarawan. Napakadami nyo. I love you all and I thank you.